Mga idol, welcome na naman po sa panibagong yugto sa buhay ng inyong lolo. Ang trabaho natin ngayon mga idol ay mag-aabono. Mag-aabono itong nakuha nating trabaho mga idol. Dahil nakakuha na naman tayo ng ating ikakaro mga idol eh. Ito na naman ang trabaho natin, mag-aabono. Pero may tututuloy pa tayong gagras katirin doon mga idol. Pero pinauna na to mga idol eh, kasi makonta sa araw mga idol. Madidili na sa araw mga idol. Ito ang aabunuhan natin mga idol. Medyo maliliit pa mga idol itong aabunuhan natin. Kailan lang to mga idol na na-sprayan mga idol. Kailan lang mga idol na na-sprayan, kaya medyo green green pa yung damo mga idol. Oh, hanggang dito mga idol. Ang abono namin mga idol eh, binuhat namin hanggang doon mga idol. Oh, yung motor namin doon mga idol. Yun ang motor namin mga idol. Binuhat namin hanggang dito mga idol. Nalimutan ko lang na i-video kanina mga idol. Pero i-video ko mga idol pag uwi namin. Mag-aabono na kayo mga idol, mag-aabono na. Ang iabono namin mga idol eh, 111 4 mga idol. 111 4 at saka 4600 mga idol. Ang iabono ng inyong lolo. Mimix na natin ito mga idol, mix. Ang laban natin dito. Mga idol, mag-aabono na tayo. Oh, mga idol.
2 hours later.
Alas 10 na mga idol, nakalahati na namin ito ng abonuhan namin. Medyo pahipahinga ng kaunti. Dire-diretso na naman mga idol, dire-diretso na naman.
Oh. Pero tong paragis na to mga idol eh, hindi pa namamatay. Hindi pa namamatay tong paragis na to mga idol. Na-spray na to mga idol, pero ilang araw kaya mga idol bago mamatay to. Itong paragis na paragis na to.
2 hours later.
Oh mga idol. Lunch break na mga idol, lunch break na. Kaya mamananghalian muna ang inyong lolo mga idol. Mamananghalian muna, uwi muna mga idol kasi wala naman tayong baon mga idol. Walang baon ang inyong lolo. Kaya uwi-uwi na. Balik na naman mamayang tanghali mga idol. Balik na naman mamayang tanghali. Dito kami dumaan kanina mga idol. Binuhat lang namin yung aming abono mga idol. Hindi makakapasok yung aming pagsasakyan mga idol. Kaya binuhat na lang namin mga idol. Oh. Doon hanggang doon mga idol. Malayo-layo pa doon mga idol. Hanggang doon. Doon sa banda ron mga idol. Pero hindi ko na bibidyoin mga idol. Mamayang tanghali na lang mga idol. Pag bumalik tayo.
2,000 years later.